Uh, magandang araw po. <clears throat> Magtatabas po ako ngayon. Uh, dito ako magtatabas sa tagiliran ng pader ng tangke. Uh, bali nakaumpisa na po ako. Ngayon lang po ako uh, magbibideo. Sige po, umpisahan ko na magtabas. Ito po yung tatabasin ko. Ito po yung pader. Ayan, ito po yung tangke namin. Kasi medyo mahaba na ang damo. Uh, inuumpisa na namin. Dalawa po kami. Sige po. Ito po yung gamit ko. Kalawit na kahoy. Ito na original na kalawit. Makapal yung damo. Pagtitiisan lang namin para uh, unti-unting matapos. Grabe itong damo kasi maugat. Tigas. Salamat lang kasi umulan. Kung di umulan, lalong matigas to. <coughs> Kapal. Hindi damo to, baging. Kapal na damo. Ang klaseng da baging to ah. Grabe. Kapal. Ay, nabunot na naman. Wala. May na klase. Kapal. Tingnan ko. Tingnan ko ako. Sa mata.
Naguging na sila sa araw, sa gabi hindi naman.
Oo. Ah, pagsamantala muna po ako titigil. Kasi ang kalawit ko medyo mapurol na. Hasain ko muna. Tsaka yung pang ano ko, panghilak ko ng damo. Wala na, natanggal na yung ano niya. Sanga. Papalitan ko muna. Salamat. Ito na po yung tinabas ko pang samantala. Hanggang dito. Sige po. Huwag pong kalimutan, paki-click niyo pa ako, paki-follow. Notification bell po, subscribe niyo ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong video. Salamat po. Magandang araw, mabuhay kayo.